Good morning, good afternoon, good evening. This is Allan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. We are now officially seven thousand five hundred forty-four subscribers. Thank you, thank you so much. God bless you all. Alright, so ano po tayo, no? Medyo dumadami po ang ating mga subscribers, seven thousand five hundred forty-four na, at dumadami din po ang mga viewers natin. Kaya lang yung mga nanonood po sa atin, wag lang po kayo manood. Mag-subscribe po kayo, no? Mag-subscribe po kayo para naman dumami po ang ating mga subscribers. Keep on sharing, keep on helping, and of course, keep on sharing. Ha? Keep on subscribing, keep on helping this channel. Thank you so much. I'm very grateful to you guys, ladies and gentlemen, my, my dear friends. God bless you all. Okay, so I hope, hoping and praying that you will be given the provisions, no, uh, by our, uh, by our Lord Jesus para naman, no, uh, you can be able to help others also. And also, no, dito sa channel natin, no, uh, sana mabigyan din po tayo ng provisions. Uh, you are free to donate or to give, uh, some donations, uh, dito sa ating channel, hashtag Wallk with Lan channel. Maraming salamat po sa inyo, guys. Ito po ah, uh, pag-usapan po natin today ay yung kay ano, no, yung kay Sara Duterte. Uh, actually, ano to, no, inapprovean na ng inapprove na ng NEDA, National Economic Development Authority, uh, led by our President, no, President Ferdinand Bongbong Marcos. Ang napapansin ko lang po, no, sa gobyernong ito, lahat po ng ano, no, ma-, mapa-traffic, lahat, lahat talaga, ang final approval or approver ay si Pangulong Bongbong Marcos. Okay, alam naman natin pagdating sa edukasyon, ang may mandato nito ay ang Secretary ng Education na si Sara Duterte. O, Sara Duterte ha, ah, pakiusap ng mga guro, yung ano nila, yung mga allowances nila, i-release na daw. Ah, yung P B B, ano ba yung P B B na yan? Mm, i-release na daw yan. Lahat, no? Uh, chalk allowance, uh, um, uh, cloth allowance, uh, lahat, lahat ng mga bonuses, i-release na yan. thirteen month pay, no? December pa i-release yan, di ba? November, December, i-release na yan ng ano, ng Mayo, Hunyo, okay? Yung fourteen month pay, Mayo, Hunyo na rin. Something like that. No? Bakasyon nila, no? Eh, lahat na. Lahat na ng mga allowances na nila yon, no? Tapos, siyempre, tayo naman, pag na-release na yan, ah, sasabihin ko, Merry Christmas. <laughs> And then, joke lang po yun. Okay, ito pa. Um, ayun, yung B E D P, no? Basic Education Development Program yata yun, hindi ko alam. twenty twenty-three, Matatag Agenda to Help Learners Succeed Globally, sabi ni Marcos. Okay? So, ang titulo po natin dyan ay B E D P twenty twenty-three at Matatag Agenda tungo sa tagumpay ng mga mag-aaral globally. Siyempre, global standard dapat, hindi lang local, no? Eh, may alam tayo dyan, no? Ah, sa syudad ng tutut, no? Ah, ma-, lo-, local lang sila, no? Lahat ng suggestions po natin na parang, ah, na pwedeng maging competitive ang eskwelahan na yan ay talagang tinanggihan ng baklang, ay joke lang. <laughs> Ay, nako. Oh, sabi gano'n, oh, you are encouraged to ask questions and to suggest. Eh, nung tumayo ka, walang ya, mga hinayupak ang puta. Ha? Dahil alam nila na Marcos tayo. Ayan, mga hinayupak. Oo. Okay, mga ano po kasi yan, ah, pinklawan, ah. Eh, pinamumunuan ng isang, ah, isang mayor na, ah, panay, panay transparency, ah, pero pag kine-question naman ay hindi rin naman makasagot, mga hinayupak ang puta. Ayan, ah, pasensya na po tayo, nakapagmura tayo. Pero anyhow, ah, ay dapat naman ang mga mag-aaral ay global talaga, global standard kumbaga. Ano po yan? Everything is being measured. If you cannot be able to measure, ah, wala yan. Ah, walang kwenta yan. Okay? Ganun po yun. Tapos, at the same time, ah, may mga equipment, ah, may mga devices na inaano, yung mga laboratory, dapat ano yan, sophisticated, ah, state of the art, ganyan. Tapos nag-hire ng, ng faculty members na aligned dapat, vertically aligned. Hindi yung ano, panay, panay engineer. Buti kung ano eh, pero mga ano, computer engineer. Yan. Eh, tama ba naman ang computer engineer ay, ah, ang graduate ay hindi po pumapasa yan, ah, hindi po yan nag-e-exam. Puma-, ano lang po, gumagraduate lang po yung computer engineer. Oh, eh, wala naman po masama dyan. Pero dapat po sa engineering department yan, engineer, College of Engineering. Hindi yan sa College of Computer Studies. Ano kayo? Ah, siniswerte kayo, mga hinayupak kayo. <laughs> De, joke. <laughs> Joke lang. Okay, sige, matatag agenda. Pag-aralan po natin to, no? Oh, ang, ang nag-a-approve po talaga, ah, ng mga programa ay si, ah, Ferdinand Marcos Junior Siya po ang presidente, no? Pero parang alam niyo po ba, dahil dito, no, parang nakikita talaga natin na talagang, ah, todo suporta na ang mga programa ni Vice President Sara Duterte si Pangulong Bongbong Marcos. Yan po ang katotohanan dyan, no? Kasi inaprubahan na po yan ng yung matatag agenda ng DepEd. Eh, alam naman natin, ang DepEd ay pinapangunahan, pinamumunuan ni Vice President Sara Duterte, no? So kahapon po, no, nung Thursday pala, nung Huwebes, nagkaroon ng meeting ang NEDA, kasama po ang Finance Secretary, NEDA, uh, de-, NEDA Director, ah, nung Thursday, dyan sa Malacanang, no, eh, wala, wala po siya nakikita talagang objection sa proposal ng Department of Education at ni Vice President Sara Duterte na dun sa education system na yon. So, therefore, yung NEDA Board approves the, the adoption of B E D P twenty twenty-three or yung matatag agenda. Okay, parang it's, it's been long overdue, eh, no?
Oh, so, to sabi naman ng presidente sa kanyang post sa Facebook, yung adoption of uh, B E D P twenty thirty and Matatag Agenda promises to enhance educational access and quality, preparing our learners for success in a global environment. Tama po yun. Dapat laging global ang iniisip natin. For example, oh, bakit mo kailangan ng ano, ng, um, ng mother tongue? Oh, hindi dapat, English dapat yan, no? Ang ta-, Filipino or Tagalog, ah, mag-a-apply lang yan sa mga, ah, araling panlipunan, yung mga ano, mga, uh, subjects na, uh, talagang Tagalog naman or Filipino, no? Dapat wala nang mother tongue yan, English Tagalog na yan, no? Now, yung mother tongue, eh ano na lang, doon na lang sa bahay-bahay yan, okay? Ang mother tongue should apply doon sa household. Alright? Parang gano'n, no? Tapos ngayon, yung mga teachers, i-train yan, i-train. Ah, sobrang i-train yan. Masters, doctorate, hindi lang yan. Yung mga technical, i-train yan, ilabas yan, i-train yan, ha? Ganyan. Dapat ganyan ang gawin mo, Sara Duterte, ha? At Presidente Marcos. Gay-, yan ang gawin nyo, ha? Eto, eto, ito, isa pa to. Eh, yung dyan sa, ha? Nanggigigil po talaga tayo dahil, ah, press release ng press release tong mga unghang na to. Akala mo naman, ano, eh, tignan nyo, no? Tignan nyo ang, ano, kalidad nung ano nyo. Ha? Huwag nyo akong anuhin, ha? Inaano nyo ako, ha? <laughs> Joke. Joke lang. <laughs> Okay. Oh, yung facilities and services. Oh, tama yan. Hindi yung ano, ha? Hindi yung tama din naman na merong mga auditorium, okay lang naman yan. Sa imbes na uupa sila sa mga ano, mga, ah, convention diyan sa, diyan sa mismong lugar na yan, ha? Libre na yon, no? Oh, maganda yon, nagpe-perform na rin sila doon. Elevator, tama din naman yon. Oh, yung facade. Pero nawala yung mga, alam nyo ba, mga building-building diyan ay talaga namang ano, ah, nag-ano yung parang Green City, ganyan. Pero nawala po yun dahil programa po yun ng mga nakaraang administrasyon. Eh, nako, kakano. O, sabi pa ni ano, ah, na-highlight din yung ano, board meeting, ah, yung ano, ah, yung ano, yung Philippine General Hospital, ah, nag-ano din yung mga P P P. Pero, pero ang bagal-bagal na po ng gobyerno, no? Ah, hindi katulad nung nakaraang, ah, ano din, administrasyon, parang kabilis. Sige, anyhow, sige, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming maraming salamat po. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe ka naman para naman we can be able to maintain and sustain this channel. Thank you so much, guys. God bless you all.